Hi guys! This is me, Anica, nagbabalik sa pagbablog! So, ito ang vlog natin, iba't ibang uri ng customer ng fast food. Number 1, mga customer na tsaka palang mag-iisip kapag nasa counter na. Tignan nyo to. Good morning, ma'am. Welcome to McDo. Can I take your order po? Ano nga po? Ano po? Ano ba talagang bibilihin mo? Meron naman ritong palabok, pansit, ay wala, wala, wala. Meron naman ritong pagkain. Ano ba talagang bibilihin mo, te? Meron naman ritong palabok, merong burger, tapos merong chicken nuggets, tapos merong french fries. Ano ba talagang bibilihin mo ron? Ano ako sinisigawan? Wag na nga lang. Number 2, ito yung mga customer na naka-order na tapos papalitan pa ng bago. Order nga ako ng spaghetti. Ah, sige po, ma'am. Ano pa po? Ay, papalit na lang pala ng palabok. Ba't kasi kayo pabago-bago ng order? Eh, palabok na lang gusto ko. Ay, kung ayaw nyo, dun na lang sa Jollibee. Ma'am, di naman ko kayo pinipilit na kumain rito. Number 3, mga customer na ngayon lang naka-Jollibee. Or kaya, first time lang maka-Jollibee. Pabili nga po ng piniritong patatas ba yun? Basta, sige. Ano ba yung tawag dun, be? Okay, fries. Fries nga po. Ano po, yung may kulay red na may haba-haba. Bibi, anong tawag dun? Ay, spaghetti nga rin. Ah, sige po. Ano nga rin po? Ayun pong matabang parang manok. Ano, anong tawag dun? Ah, fried chicken? Fried chicken nga rin. Tapos nga po yung ice cream. Bibi, anong tawag dun? Ah, sundae nga rin po. Ay, araw yun. Di naman yun talagang sundae. Dine in po or take out? Kahit ano na lang po dun, kahit ano na lang po yung masarap. Be, hindi yung pagkain. Kung dito mo kakainin yung pagkain o iuuwi mo. Number 4.
Laging nakakalimutan ng mga customer ang o-order. Order nga po ng spaghetti. Ano po ba yung una kong sinabi?
Spaghetti.
Ay, spaghetti. Tapos fries, tapos palabok, tapos isa nga rin po, ano mga po yung sinabi ko sa pangalawa? Ah, fries. Tapos nga po isang palabok. Ano ba sinabi ko sa pangatlo?
Palabok.
Ah, okay, spaghetti. Ay, spaghetti. <laughs> Ano ba talaga yun?
Palabok nga ni.
Huwag na nga, alis na lang. Ito yung mga customer na pa-add ng pa-add. Kuya, pa-order nga po ng chicken and pa-add ng gravy and water. Pakisama na lang yung ano po, ice. Tapos po, paki-add na lang po ng tissue sa order ko.
Dami mo naman pinapaad, ma'am.
So, ayun po ang mga iba't ibang uri ng mga customer. So, bye-bye!